That's my clown. That's the GoPro blogger clown. Let's talk about helmets. Ooh, ganda oh. Parang yung ano, first Iron Man, di ba? May ganyan. Oh. All black. In-order ko to, nakita ko lang. Ah, mamaya ko na. Hulaan niya magkano yan. Double visor yan ah. Oh, double visor. Look. Charan. Yan. See? Double visor. No mechanism, no? Walang pinipress-press. Hindi kagaya ng isa kong helmet na may mechanism. May pinipress. Bali, mamaya ko sabihin sa inyo yung ano nito ah, yung presyo. This one, ang ganda. Kakukuha ko lang nito eh. This one is another. Diba? Ganda oh. Parang Lego. Diba? Ito ginagamit ko na to. Wala akong reklamo dito. Ilang buwan ko na nagamit oh. Hindi to double visor. Kaya lang pag sinaklob, pagka nilagay mo na ganyan, talagang hindi na pumapasok yung pollution at saka yung, yung ulan, no? Tapos pwede mong gawing half, ganyan. So, nakalitaw yung ano mo, yung mouth mo. Unless na palatanong ka, di ba? So, itong mga helmets na to, di ba, ah, ganito yun eh, nung bata pa ako, mahilig talaga ako sa motor. Kasi nakita ko sa father ko, nagmumotor siya eh. Yung Honda Cub. Meron siyang Honda Cub nineteen sixty-nine. Nakikita ko siya, ginagamit niya sa office, no? So, mahilig kami sa bike. Kaya lang, this is ano ha, this is high school. High school pa lang. Out of high school, naghahanap kami ng summer job. So, nag-apply ako sa Pizza Hut kasi yung Pizza Hut, meron silang mga rider. Yun yung mga unang na gano eh. Yung mga unang nag-delivery. Pizza Hut, tapos tsaka yung J R S Express. Yun lang yung mga nag-deliver nun. Naka-enduro yung mga J R S. Tapos yun namang Pizza Hut yun, nakapang, parang naka H D three, yung mga pan-tricycle. Pero siyempre, ano yun ha, late eighties, late eighties yun. Yung sinasabi ko, magna nineties pa lang nun. So, ang helmet nun, wala pa yung mga China. Ang helmet nun talagang mamahal, no? Mamahal. Mga Bell, ganun ang mga brands, no? Mga Arai, Arai ba yun? Arai, Arai. So, kung tutuusin mo, yung mga, yung mga ten thousand, fifteen thousand, eh, eighties time, eighties time, ang laking pera nun, di ba? eight thousand na mga helmet. Nung eighties, ang laking pera nun. Pero alam naman natin ngayon na may mga helmet naman ngayon na ganun, twenty, twenty-five. May nakita pa akong helmet, one hundred K, one hundred thousand, may three hundred thousand, mga carbon, no? Sinasabi nila mga carbon, tapos yung mga lens dito parang, uh, Ray-Ban. Akala mo yung mga helmet na yun, yung presyo ng pang-astronaut. Sobrang gaan. Meron ako nun eh, yung R G I G Systems, no? So, papakita ko sandali lang. Ah.
Ito yung, ito yung R G, R G, R J Systems ng Australia. Ito yung sikat sa ano, R J Systems, no? So ito yung lagi ko nakikita. Nakikita nyo ito sa mga vlogs ko. Lagi ko itong ginagamit, no? So, uh, binigay lang ito ng brother ko. Kaya ayoko ng half face dati. Kaya lang yung brother ko, binigay lang ito eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo, may drop system, oh. May switch. May drop, no? So, ayan. R J Systems. Ah, meron silang parang lisensya dun sa shape ng helmet na yan na parang itlog. So, lisensyado sila dyan dito, matambok ko. Parang talagang pang ano to eh, pang impakan, no? So, protektahan nito yung ulo mo. Kaya lang, lum, ano na to eh, ah, uh, twenty twelve pa eh. Luma-luma na eh. Para sa tingin niyo parang okay pa, no? Kaya lang, puro gasgas na eh, oh. Hindi na lang halata siguro sa camera pero may mga gasgas na, lalo na rito. Hindi na ako, naiilang, naiilang ako eh, dami ng gasgas. So, ang ginawa ko, pero magaan to. Obviously, magaan siya dahil half face, no? Magaan. So, convenient rin dahil naipapasok ko to sa box. Dalawa na ito, kasya ron sa malaking box, no? Kaya lang sabi ng mga kaibigan ko, delikado yan, natatama yung baba mo, gano'n, gano'n. Kaya lang kasi, pag ikaw ay, ano, rider, alam mo, sa totoo lang, pag ikaw ay rider, wala kang balak sumemplang, no? Wala kang balak. Wala sa isip mo yung pagsemplang. Alam niyo kung bakit? Nasa pagdadrive yan, di ba? Pero syempre, alam natin, aksidente, aksidente, no? So, ako, nung mula nagsimula ako nagmotor, wala talaga akong balak sumemplang ng malupit, ma-, malupit. At nangyari naman yun, since, uh, eighties hanggang ngayon, hindi ako sumemplang. Kasi wala akong balak talaga. Kasi hindi naman, sabi nila, sagipin ng helmet yung ulo mo. Kung ang tama mo eh ano, kung mahina lang. Eh paano kung so, pag sobrang lakas dahil sa sobrang bilis mo magpatakbo, magpatakbo, hindi ka sasagipin ng helmet mo. Kasi marami na akong kaibigan at saka mga kilala sa motorcycle community. Nangamatay sila, mamahal ng gear nila. Alam nyo yan, nakikita nyo yan sa mga Facebook post, no? Updated tayo sa mga nangyayari sa Marilaque. Marami dyan, nangamatay ang mga suit nila kalahating milyon. Ang helmet nila, yung latest ng Are, Valentino Rossi, nagkakahalaga ng fifty to one hundred thousand. Hindi sila sinagip nun. Dito tumama yun, no? Dito tumama, oh. Boom!
Yung helmet, hindi nga nabiyak. Kaya lang alam nyo kung ano yung nakakapatay, yung, yung blunt force trauma. Yung trauma, yung, yung mismong pagtama niya nun, makakalog ka sa loob eh. Makakalog ka. So, hindi ka pa rin sinagip nung helmet. Ito, sasagipin ka lang nito kung, kung mahina lang yung tama, tsaka depende sa tama, no? Kung pa- paano ka tinamaan. Pero ito, sasabihin ko na sa inyo, price reveal na. Itong brand na to, hindi ko naman siya kilala eh. A X K. Namangha lang ako eh. Alam niyo kung bakit. Ganito na lang kasi yung sinasabi ko sa inyo sa Pizza Hut, ang binibigay sa amin nun is Bell. Salary deduction, no? Batang-bata pa ako nun. Uh, sabi ko, ang sarap, uh, sabi, sabi nung nag-i-interview sa akin, one five. Kasi pangarap ko, no? Iniisip ko, bata pa ako, hindi pa makakabili ng motor. Kasi wala pa namang hulugan nun. Wala yung mga financing, wala. Kailangan bayaran mo ng cash yung, yung motor. So, bilang high school lang, wala akong ano, gusto ko lang talaga magkaroon ng helmet para kunwari, uy, ah, malapit na ako, may helmet na ako. Alam niyo yun, yung may helmet ka sa bahay, susuot-suotin mo, tapos nagdi-dream ka na, nag, nagda-drive ka ng motor, no? Nangangarap ka na may motor. P- pwede na sa akin yun, bata, di ba? Sabi nung nag-i-interview, gusto mo maging rider? O sige, uh, yung helmet kasi one five, salary deduction yun. Ano, uh, in one year, in one year, babayaran mo yun. So, mahina lang, di ba? Pero sabi nung nag, nag, ano sa akin interview, ba't di ka na lang maging crew? Sabi niya. Sabi niya, ah, sayang ka. Bigla niya sinabing ganun. Ba't di ka na lang maging crew? Sabi ko, sa isip ko, ba't sayang ka? Tapos yung mukha niya, nakitinignan ko yung mukha niya. Oh. Parang iniisip niya parang delikado yung pagmamotor. Doon ko lang nakita yung mukha niya. Ayaw niya sabihin na delikado yung pagmamotor. Siguro dahil sa dami na, kasi EDSA ang biyahe, nandun kami sa Cubao eh. So yung mga, ano yun eh, Pizza Hut Cubao. So ibig sabihin yung mga dideliveran, dadaan ng EDSA. Kaya sabi niya, kasi ang dami na na-aksidente eh. Sabi niya sa, eh, maganda yun, nandun ka na lang sa, ano, sa, sa restaurant. Safe pa, ganun. Eh, sabi ko, gusto kong, ano eh, magbiyahe-biyahe. So yun, doon ko nakakita yun. Yung first time na parang sinasabi nilang delikado magmotor. Pero gustong gusto ko talaga magmotor. No? So yun ang kwento. Bell yung helmet. Ganda, kulay white. No? So ito, nagulat na lang ako. Nagdatingan to mga helmet na to. Kung sa pwede, pwede. Bakit hindi? Kaya lang, medyo malambot eh. Oh, oh, ano tayo pakita sa inyo. Oh. Oh, diba? May ganun. Tas medyo yung padding tinipid, pero six hundred lang kasi to. Sasabihin ko na yung presyo, six hundred lang. Diba? Papakita ko sa inyo ah, kung gaano ang ano. Ayan, dali.
Yan siya. O, pwede nyo pa rin lagyan ng salamin. Pero meron siyang visor. Pero yung visor, binababa, oh. Binababa. Tapos pwedeng ganun din, oh. Yan, oh. Yan. Importante yan para sa mga usok. Ah, tsaka sa mga ano. Minsan dadaan ka, no? Alam niyo yung panahon ng mga ano, ah, insekto. Yung mga langaw, lumilipad na ganyan sa umaga, tsaka yung sa palayan. Tatama yan lahat dito. Kaya kailangan talaga may, may ganyan. Tsaka alam niyo, nakikita niyo yung sa mga palabas sa YouTube na bumabiyahe sila tapos nagkakaroon sila ng parang raccoon face, no? Lahat ng lahat ng ito maitim. Tapos pag hubad nila ng helmet, mukha silang rac-, raccoon. Tapos yung strap system niya gano'n, no? Yan, may quick release, no? Ayan, no? Gumagalaw yan, no? O, tingnan mo. Oh. Pero magugulat ka, ang gaan. Ang gaan niya. Di ba sabi ko sa inyo nga yung magagaan yung carbon fiber? Eh ito, hindi naman to carbon fiber. Tsaka ang presyo niya, grabe, six hundred. Eh bumili nga ako ng dalawang tray na itlog, six hundred din. Di ba? So ang katumbas nito, dalawang tray na itlog. So pwede na, di ba? Tapos yung mga vlogger, dito nilalagay yung GoPro eh. Tsaka yung camera, no? Kung gusto niyo, mag-cellphone kayo dito. Lagyan niyo ng carrier dyan, no? So nakatapat na rin sa bibig niyo, pwede na kayo magsalita. Tapos, shape na ganyan. So kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, may mga helmet nga na mumurahin, tsaka parang, parang kala mo hindi ka poprotektahan. Pero tandaan nyo, ang papatay sa inyo yung blunt pro-, force trauma. Yung mismong trauma. This one naman is, uh, may pangalan eh, oh, Zebra. Hindi ko lang alam kung yun yung Zebra brand talaga. This one naman is, uh, nine hundred plus, no? Almost one K. Mas maganda yung quality niya, no? Mas maganda, pero as usual, pag oo, oo, oo. Pero, sabi ko nga sa inyo, wala akong balak sumemplang at walang rider na gustong sumemplang. Tsaka hindi naman lahat ng semplang ulo tama eh. Diba? May semplang na slide ka, ganyan, ang tatamaan ngayon yung katawan mo. So, kailangan mo ng riding jacket. Kasi nakikita ko, sa Marilaque, mga tumatumbling-tumbling dun, ang ganda ng helmet. Yung mga latest na helmet ngayon na talagang tigli limang libo. Hindi pa rin sobrang mahal, ah. Mga Ah, basta maganda, mga limang libo ganun. Pero well, nakaano lang sila dito, nakatela lang sa ba-, katawan, no? Naka-jeans lang, nakatela, tapos naka, naka-skate, skating shoes, no? So hindi pa rin ano, kaya tatumbling-tumbling sila na ganun. Katulad nun, sumemplang sila, tumambling-tumbling, di naman tinamaan yung ulo, no? So, pwede na rin kung sa pwede. Ito, one thousand, yung isa, six hundred, di ba? So, pwede na. Ito, nagugustuhan ko to. Alam nyo, alam nyo kung bakit. So, pwede mong ganyan eh. So, nakakahinga ka na maigi. Tsaka kung, alam mo na, alam mo, pag bumabiyahe ka, tas di mo alam yung lugar, tanong ka ng tanong. Pagka, pagka yung isa nakasarado rito, tinatanggal nila gano'n, no? Oh, saan ba rito yung ano, saan ba rito yung release ng tren, gano'n. Di kagaya nito, nakaganyan na. Tapos pagka talagang malamig, yung malamig talaga, ganyan, no? Sarado nyo lang na gano'n. Tapos maganda yung lens niya. Alam niyo kung bakit? Binabayaran minsan sa, sa mamahaling ano, yung lens. Kasi yung parang Ray-Ban nga, yung may chemical sa loob yun eh. Tapos pagka, pagka matirik yung araw, dumidilim ng husto. Tapos pagka wala na yung araw, nawawala. Nagiging semi-clear. Ganun yung ano, nag-a-adjust siya sa, sa depende sa panahon, no? Yun yung parang Ray-Ban Bausch and Lomb B L, Bausch and Lomb Technology. Ginamit yun, kaya sumikat ang Ray-Ban, ginamit yun sa astronaut nung sina Neil Armstrong. Yun yung helmet nila. Ah, naka-B L, no? So, binabayaran yung lens. Di kagaya nito, ito, ah, pipitsuging lens lang. Pero pwede na. Tsaka tignan mo, walang mechanism, tandaan nyo, walang mechanism. So, pati ito wala rin, no? Walang yung tsugyug, automatic. So, parang Iron Man, wala. Kasi sobrang mura nga. Pero masasanay ka na rin. Hindi kagaya nito, di ba? May, tignan nyo to, oh, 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 hindi mo maano, hindi mo mapindot. Tapos may mechanism, oh, di ba? Gaganon mo, oh, tignan mo. Di ba? Ang ganda, ang ganda tignan, oh. Ito. Tignan natin, ah, suot ko. So, ito siya, oh. Di ba? Naluma na lang talaga, eh, oh. Di ba? O, tignan mo. Oh, see? Ganda, no? Oh. See?
Yun lang talaga ang lens eh, oh. Pero ito yun, isa sa lens. Sobrang tagal na siguro ng gamit. Ang dami na namin biyahe na itong helmet na to. No? Tapos nawala na yung pad dito eh, oh. Kaya nailang ako eh. Nawala eh dito. Diba? Meron yan dating mga padding dito na durog na eh. Pero okay pa to. This one will come parang eighteen thousand. eighteen K to. R J Systems na to. Samantalang itong mga to, one K, six hundred pesos. Diba? Na, nakakatawa. Pero isipin mo, kagaya ng kwento ko kanina, yung bata na nangangarap magka-helmet. Imagine mo kung makabili siya nito, di ba? Yung pangarap niya parang malapit na. Di ba? Yung nang, nang batang nangangarap magka-helmet, maging rider. So yun ang kwento. Sa pagmamaneho yan, wala sa helmet yan. Kaya kung talagang nagsisimula pa lang kayo, pwede to. Eh, yun nga, gagamitin ko ito eh. Gagamitin ko ito rin sa big bike. No? Peace, brothers!